Hello mga paps, welcome back to my YouTube channel, Richard Vlog TV, no? Ngayon lang ulit tayo nakapag-set up, no? Ngayon meron ako si share dito. Ito, no? Tutok mo dito. Ayan, so mayroon akong dalawang Thunder na live, no? Ayan, 200 watts. Ayan, dito ko muna siya samantalang nilagay, no?
Please subscribe to my YouTube channel, Richard Vlogs TV.
Kinabit. Ito ay bigay lang ng isang kaibigan, no? Hindi niya na kasi ginagamit kaya ginawan ko siya ng box para maikabit natin siya at may set up, no? Gagawin ko itong pang-high, no? Dalawang channel, left and right. Kaya magkasama lang sila sa isang box. Ayan, so sinit up na natin siya, no, mga papsi. Ayan.
Welcome back to my YouTube channel, Richard Vlogs TV.
Live na ano, na tender, no?
Please subscribe YouTube channel. Thank you for watching.
400 watts.
Don't forget follow, like, and share Facebook page.
So ngayon na ayan, so ayan. Bali ang ginamit ko ditong kapasitor ay yan, pang electric fan, no? Nilagay ko lang dito ay ano, 2 microfarads, no? 2.0 UF. Ayan. Ayan lang yung nilagay ko dito. Kasi pag masyadong mataas na ano eh masakit din sa tenga, no? So kaya ayan ang nilagay ko, no?
Don't forget like, follow, and share Facebook page Richard Vlog.
2 UF lang nilagay ko mga papsi. Ayan, no? Ayan, 2 UF. Ayan, 2 UF, no? 400 volt mga papsi. So ngayon na titistingin natin, no, kung ano ba yung tunog nitong tender na to. So ayan, unahin muna natin tong kabilang channel, no, ito. So subukan natin. Ayan. Ayan. Ayan, no.
Ayan, makalansing siya, no? Masakit sa tenga, no? Ayan. 2 microfarads lang yan nilagay ko, mga papsi. Lalo kung nilagyan ko siya ng 4 microfarads, siguro mas lalong malakas, ano? Pero mas okay na yung ganyan para mas lutang yung kalansing niya kaysa pag 4 microfarads kasi medyo nagkakaroon ng boses, no, pag mataas yung farads niya. Ayan. Ayan. So, subukan naman natin yung isa, no? Yung isang, itong gumagana to eh. Ito naman yung pagganahin natin, yung isa. Ilipat lang natin yung connection, no, mga papsi. So, mano-mano lang muna tayo kay test lang to, no?
Thank you for watching my YouTube channel Richard Vlogs TV.
Kung ano bang tunog nito ng tender na to na live, no? So, mukhang okay naman siya. Ayan, so ilipat natin sa isang channel, no? Yung isa naman ang paggaganahin natin, mga paps. Ayan. So, ito naman ang pagganahin natin, yung isa. So, play muna tayo, play music. So, parehas lang yan ang kapasitor nila, no? 2 microfarads lang nilagay ko, mga papsi. Ayan, kapasitor ng electric fan. Bali, 400 volts yan, no, mga paps. Ayan, so subukan naman natin tong isa. Ayan. Ayan.
Ayan mga papsi, tender yan, papsi. Tender na live. 400 watts. Ayan. Ayan. Ayan, so suwabe naman yung kalansing niya, no? Maganda din naman ang performance nitong live na tender, no? Okay. Ayos. Maganda yung kalansing, mga paps. So dito ko ilalagay muna to, no? Dito sa box na to, no? Temporary lang muna to. Para naka ano lang siya, naka set up lang siya sa box para hindi, para safety siya, no? Kaysa naka ano siya sa isang gilid. Kaya at least kahit maliit na to na box ay safe na safe siya dito, mga paps. At magagamit na rin natin kahit papano. Ayan. So ikakabit ko na lang ito mamaya, no, dito sa box na ito. Ayan. So nasa labas. So papakinggan din natin ito mamaya kung anong tunog niya talaga kapag nasa loob siya ng box, no, mga papsi. So okay. Ayan na mga papsi, no. Na-unbox na natin siya, no. Yan ang itsura niya na, no. Bali nilagyan ko nga pala ng tweeter sa gitna, no, para design. <laughs> Kasi ano lang naman to eh, temporary box niya lang naman to, mga papsi, para Mailagay lang natin siya sa box at magamit, no? Kahit papano. Ayan, susubukan natin ang tunog nito kung nasa box na siya, no? Kung anong pinagkaiba nung nasa labas kanina, mga papsi. Ayan. So mag-play lang tayo ng music. Ayan. So gagawin ko itong pang-high mga papsi, no? Yan. Ayan. So malaking pinagkaiba nung nasa loob na siya ng box, no? Ay no, yung nasa labas siya kanina mga papsi. Kaya ihiga mo nga, ihiga mo. So ihiga mo. Ihiga. Oh.